So ayan, magandang umaga mga kamader. Uh, time check, uh, eight thirty ng umaga. Uh, bali po mga kamader, uh, tigil po muna ang trabaho dito sa bahay ni Kapkok. At meron pong pupunta ditong tauhan si Kamader at chichikin o tao yung pinapapunta ni Kamader dito sa bahay kung tama ba ang paggawa ng pagbubuhos, kung anong safety dito sa ating bahay na gagawin. Kaya po tigil muna po sa ngayon ang paggagawa ng bahay ni Kapkok. At habang hinihintay po natin yung, yung tao na pupunta dito na pinapapunta ni Kamader, ay wala po muna tayong trabaho. Hihintayin po natin muna yung tao na pupunta rito para i-check itong ginagawang bahay ni Kapkok kung pasok po ba sa standard ni YouTube. So yan mga kamader, bali yan po uh, ano, may mga natitira pa naman pong materyales dito na ano gagawin o pwede pang gawin. Uh, mga ilang araw pa rin pwedeng gawin. Ay tigil muna daw po at hintayin muna yung tao ni Kamader na pupunta rito bago po uli simulan. So bali ito mga kamader ang nagagawa pa lang dito sa bahay ni Kapok. Ay nakapagbuhos mo ng poste kahapon, apat. Yan, dahil po walang trabaho si tatay, ngayon ay naggagamot muna siya ng mga pako doon na. Bali itong natitirang mga materyales pa rito mga kamader, uh, hollow blocks. Ayan pa, may hollow blocks pa po doon na. Tingnan natin mamaya mga kamader. Ayan po, dapat po alisin na ngayon yung ano, yung ko yung forma din sa pagkabuhos ng poste. Kaso tigil na po muna mga kamader. At hintayin nga yung tao na pupunta rito. Checkin muna natin yung ating mga materyales pa natitira mga kamader. So bali ito ang itsura mga kamader ng ating bahay pagka ganito na tingnan kalayo. Yan, halos kalahati na. Ah, kalahati na pati. Ilang patong na lang at mataas na mga kamader.
Marami-rami pa palang hollow block naman ito mga kamader. Bale ito mga kamader, ang natitira pang simento rito sa materialis. May ilang piraso pa ito. one, two, three, four, five, six, seven. Pito pa mga kamader. Ang natitirang materialis dito sa ginagawang bahay ni Kahapkok. <laughs> Yun, tingnan natin naman yung natitira pang buhangin mga kamader. Ayan mga kamader, ito pa ang natitira nating hollow blocks. Kasama yung nasa loob ng bahay. Saka ito po yung natitira pang buhangin. Sa in-order nating dalawang kubiko. At saka ito po yung mix na in-order na isang truck. May natitira pa naman po ditong bakal mga kamader. Yan, yan, yan na lang po ang natitirang bakal mga kamader. Limang pirasong gis. Gis ba ito o dose? Hindi ko ta alam. <laughs> O yan, kayo nung mga kamader ang tumingin kung anong laki ito. Gis! O do, ah, gis na siguro. Gis, gis pala, gis mga kamader. So, bali yan mga kamader. Ah, yun po ang natitirang materialis pa na pwede natin gamitin mapagtatrabaho. Kaso tigil nga po muna at ihintayin pa natin yung tao na pupunta rito para i-check itong ginagawa nating bahay ni Kapkok. Yan, nalalapit na ito sa katotohanan mga kamader.
Medyo masakit po yung aking ngipin, kaya ano, ma mantak, maga. Kaya kung makakapansin nyo mga kahapkok, matimbok itong, ah, mga kamader, matimbok itong kabila. Maga po yung aking ngipin. So ayun mga kamader, ah, nakikita naman po ninyo, ah, yung dating pangarap lang ay magkakatotoo na ang bahay ni Kahapkok. <laughs> Yan bali ito mga kamader, ito ang ano, ito ang magiging magiging lababo o kusina. Ah, bali islaban to ni tatay. Islaban dyan ang lalagyan ng lababo. Maliit lang po yan. Saka po bali ito yung magiging C R natin dito mga kamader. Talaga pong mantak yung aking ngipin. <laughs> Ayan, bali ganito, ganito lang po kalaki ang C R. Bali ito ang pinakampinto mga kamader. Tapos po bali magiging dalawang kwarto ito mga kamader. Yan po ang plano nitong bahay ni Kahapkok. Bali dalawa po ang pinto. Ayan dyan. Isa po doon saka isa dito ah. Siguro po pag may isang linggo pa mga kamader ay makikita na ang buong kabahayan nito. Mabubunga na. Malalagyan na ng bigas. Siguro po sa loob ng isang linggo mga kamader. Medyo natatagal-tagalan pa nga po ito mga kamader. Gawa ng dadalawa naman ang ating trabahador. Kaya ako nagbibideo-video pa. Saglit lang ang aking patulong tulong pagka hindi na nagbibideo mga kamader. So ayan mga kamader, ah, ayan po, bali yun po ang dahilan kung bakit tigil muna ang trabaho dito sa bahay ni Kahapkok. Dahil mag-iintayin po muna natin nga yung tao na pupunta rito na magchichik ng bahay. Yung habang naghihintay po tayo mga kamader, ay ito po muna ang buhay ni Kahapkok. Ah, nagluluto-luto muna ng yan, tilapia. <laughs> Ayan. So yung mga kamader, ah, bali time check na mga, anong oras na darling? Alas nuwebe na ng umaga. So hindi po natin alam kung ngayon ang dating nung chichik ng bahay. O gawa ng medyo busy pa raw po. Basta po pagka hindi na busy, saka lang daw po pupunta rito mga kamader.
Talagang mantak yung aking ngipin, mga kamader. Masakit. Utay-utay nang nauubos. <laughs> Ayan, bagong ligo si Dida, mga kamader. May gusto ko ba i-shout out, darling? Ha? <laughs> Nahihiya si Dida, mga kamader. Ayan, bagong guli. O, ayan, mga kamader. Chinichik na ni Dida yung aking nilulutong tilapia. Masab ba?
Na?
Masab? Masab na. <laughs> Talaga mantak. Ano kaya ito? Pag-abot na natin, darling. Ha?
Babot mo.
Pag-abot ko? O ikaw na lang gumabot. <laughs> Yun yan, mga kamader. Ah, yun na lang. So, ayan mga kamader, yun na lang po muna mga kamader. Hanggang dito muna at abang-abangan ninyo yung magiging update ng bahay ni, ah, yung ginagawang pabahay ni Kamader kay Kapok. Ah, siyempre po pagka nag-umpisa na uli yung bahay na ginagawa ni yung bahay na ginagawa ni Kapok, dire-diretso po ang ating vlog at update do sa bahay mga kamader. So ayan mga kamader, maraming thank you at magandang umaga. <laughs>